Matapos umani ng iba't ibang batikos sa kanyang inasal sa budget hearing ng Kamara, iginiit ni Vice President Sara Duterte na hindi siya spoiled brat.
Alam ng taong bayan na hindi ako bratinela o spoiled brat dahil kilala nila ako simula nung ako ay nasa Davao pa, simula nung ako ay mayor pa, hanggang naging vice president ako.
Tingin ni Duterte, hindi lang daw sanay ang mga mambabatas na hindi nakukuha ang mga gusto nilang sagot. Naniniwala naman daw si Duterte na may kapangyarihan ang Kongreso na suriin ang budget proposal ng Office of the Vice President o O V P. Sabi ng bise, nasa website at social media accounts ng O V P ang kanilang paliwanag kung para saan ang hinihingi nilang budget. Ginagamit lang daw ang budget hearing ng ilang miyembro ng Kongreso para atakihin siya. Sa ikalawang bahagi ng kanyang video, inakusahan ng bise sina House Speaker Martin Romualdez at ako Bicol Party List Representative Zaldy Co bilang dalawang taong may kontrol umano sa budget ng Pilipinas. Sa lumabas na General Appropriations Act twenty twenty-three, umabot sa mahigit fifteen billion pesos daw ang budget sa classroom construction. sampung bilyong piso raw dyan ay hawak daw ni Co at Romualdez. Noong twenty twenty-four naman, mula sa mahigit nineteen billion pesos na classroom construction budget, ay naging twenty-four billion pesos na raw ito sa House version ng General Appropriations Bill. May naka-attach na raw na listahan sa budget ng DepEd kung saan gagastusin ang nasa seventeen billion pesos na halaga ng classroom construction. Paglilinaw ng bise, hindi raw galing sa DepEd ang dagdag budget. Wala pang pahayag sina Co at Romualdez kaugnay sa mga alegasyon.
At isa yan sa mga rason kung bakit ako nag-resign sa Department of Education. Hindi na ako papayag na sa susunod na taon, ganyan pa rin ang gawin nila at ako yung mananagot sa ginagawa nila. Kaya yan yung sinasabi ko, oh, bakit pa tayo mag, mag-question and answer dito para atakihin niyo ako? Eh, ang masusunod lang naman sa budget, dalawang tao lang.
Tatlo ang sugatan sa karambola ng walong sasakyan sa Quezon City. Nawalan daw ng preno ang truck na sanhi ng disgrasya. Balita hatid ni James Agustin.
Nayupi ang harapan, nabasag ang windshield at sumampa sa center island ang fourteen-wheeler na ito matapos maaksidente sa Mindanao Avenue, Quezon City pasado alas otso kagabi. Ang truck unang nabangga ang isang van bago tinumbok ang oil tanker truck. Nasangkot din sa karambola ang lima pang sasakyan, isang armored vehicle, dalawang elf truck at dalawang A U V. Kwento ng driver ng oil tanker truck, hinihintay niya na mag-go ang traffic light nang bigla siyang mabangga ng fourteen-wheeler.
Bigla na lang pong may bumangga sa likod ko. Ayun, Nag ano na kami ron, yung nasa unahan ko rin, nabangga ko rin, nagkarambola na kami. Nagulat talaga, akala ko nga oh, may ipit ako eh. Kasi ang lakas eh, na, ang haba na itinulak pa sa akin eh.
Tumakas ang driver ng fourteen-wheeler at kanyang pahinante. Ang isa pang pahinante nakaligtas matapos tumalon mula sa truck. Nagtamo siya ng mga sugat sa tuhod, kamay at braso.
Tinanggal ko po yung lock ng pinto ko. Tsaka po ako sumabit doon sa may sabitan. Ang nangyari po, naigilid niya pa kaliwa. Kaya po humampas yung pinakapinto doon sa may high ace. Ngayon po, nung humampas po sa high ace, naramdaman ko po, ang ginawa ko po, pumikit na lang po ako tsaka po ako bumitaw. Tsaka nun po nagdire-diretso sa may tanker.
Galing daw sila sa Bulacan at i-deliver ang mga kargang feed sa Cavite. Pagdating sa bahagi ng Mindanao Avenue, bigla umanong nawalan ng preno ang truck.
Kung nag-stop po yung mga sasakyan, siyempre po, mamimreno na po yung driver ko. May tumunog po sa may truck namin. Noon nga po siya sumigaw na wala daw pong preno, pumuslit na daw po.
Sugatan din ang singkwenta y tres anyos sa babae na nagtitinda ng mga basahan sa Center Island.
Pag ganun niya, liko niya dito sa kaliwa, hindi siya huminto, dire-diretso siya. Eh, mga dalawang di pa na lang ang layo niya sa akin. Kaya nagpanik na ako na bahala na kung anong nangyari sa akin basta makaalis ako dun sa way na tinutuntungan ko yun dahil tumbok na tumbok talaga ako niya eh.
Ayon sa Q C P D Traffic Sector six, umabot sa tatlong taong nasugatan sa karambola ng walong sasakyan. Nasa kustodiya nila ang pahinante ng fourteen-wheeler habang nagpapatuloy ang investigasyon. James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Tuesday latest naman mga mare at pare, slay sa runway ang ilang Kapuso stars sa twenty twenty-four New York Fashion Week. Very fierce si Shining Inheritance star Kyline Alcantara na nag-open para sa collection ng Filipino designer na si Chris Nick. Rumampa rin as one of the male models ang rumored love interest ni Kyline na si Kobe Paras. In her element naman si Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Dee bilang finale model ng show. Buongiorno from Italy naman ang bati ni Sofia Pablo. Enjoy ang sparkle artist sa ilang historic at iconic landmarks sa Rome bago ang pagdalo niya sa red carpet premiere ng Emily in Paris Season four Part two. Proud at well wishes naman ang pabao ng kanyang prinsesa ng City Jail co-star na si Allen Ansay na kasama sa mga naghatid sa airport.
Ito ang G M A Regional T V News.
Oras na para sa maiinit na balita ng G M A Regional T V mula sa Luzon at makakasama po natin si Chris Soniga. Chris?
Salamat, Connie. Arestado ang isang pasyente at kanyang bantay matapos mahuling gumagamit ng iligal na droga sa loob ng isang ospital sa Imus, Cavite. Sa San Fernando, La Union naman, isang dambuhalang sawa ang nadiskubre sa puno. Ang mainit na balita hatid ni Claire Lacanilaw Dungca ng G M A Regional T V.
Nabulabog ang ilang taga San Fernando, La Union nang madiskubre ang isang dambuhalang sawa na nakalambitin sa puno ng acacia. Ayon sa kumuha ng video na si Roderick Rolio, agad nilang ipinaalam sa mga otoridad nang mapansin nila ang sawa. Napag-alamang isa itong reticulated python na may habang three point five meters. Ayon sa otoridad, posibleng galing sa bukid ang sawa at nabulabog ng pag-ulan kaya ito nagpunta sa puno. Posible rin umanong naghahanap ito ng pagkain. Na-turn over na sa D N R ang sawa. Sa kuha ng C C T V sa Maharlika Highway sa Santo Tomas, Batangas, makikita ang isang lalaki na inabandona ang sasakyan niyan sa gilid ng kalsada. Makalipas ang dalawang araw sa loob ng nasabing sasakyan, natagpuan ang pinagbabaril na katawan ng trenta'y siyete anyos na Navy Intelligence Officer. Sa tulong ng iba pang C C T V, napag-alaman na galing sa Calamba, Laguna ang sasakyan bago iniwan sa Batangas. Sa isinagawang follow-up operation, naaresto ang dalawang sospek sa S L E X. Tumanggi silang magbigay ng pahayag. Isa sa ilalim naman sa autopsy ang bangkay ng Navy officer. Inaalam pa kung ano ang motibo sa krimen. Arestado ang isang pasyente at kanyang bantay matapos mahuling gumagamit ng iligal na droga sa loob ng isang ospital sa Imus, Cavite. Batay sa investigasyon, nagsasagawa ng routine check ang isang gwardya nang mapansin niya ang dalang lighter at weighing scale ng pasyente. Hindi niya muna sinita ang pasyente pero nagsumbong siya sa kanyang superior. Nang bumalik sila sa kwarto ng pasyente, doon na raw naaktuhan ng pasyente at ang bantay na nagdodroga. Nasabat sa kanila ang ilang pakete ng umano'y shabu, drug paraphernalia at weighing scale. Umamin ang dalawa na gumagamit sila ng iligal na droga. Palabas na sana ng ospital ang pasyente bago sila mabisto. Idiniretso sila sa police station. Maharap ang dalawa sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Claire Lacanilaw Dungca ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Patay ang isang dalagita matapos malunod sa ilog sa San Jacinto, Pangasinan. Batay sa investigasyon, naligo ang biktima kasama ang ilang kaibigan sa ilog na bahagi ng Barangay Kasibong. Ayon sa mga pulis, napunta sa medyo malalim ang dalagita at natangay ng malakas na agos. Natagpuan ang biktima na palutang-lutang sa ilog sa katabing bayan ng Mangaldan. Patuloy ang paalala ng pulisya na iwasan ang paliligo sa ilog upang makaiwas sa kaparehong insidente.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.